Mga lalabs!
Hello mga lalabs!
Hello mga lalabs!
Hmm, kamusta kayo?
Kamusta kayo?
Bihira lang si Cassie mag-vlog. Kaya school man siya, unya.
Mm.
Tapol na kaayo kay magsige lang lag cellphone ug iyaha. So karon na siya sa mood kay natagaan man og
Oh! Pagkaon!
oh, what kind of pagkaon? Asa man na siya? Anong tawag ana?
Anong pagkaon?
Oo, ang tawag ana? Kana imong gikaon?
Ano?
Lollipop.
Lollipop, lollipop na heart.
Yes. So, mga lalabs, for today's video, kay wala may tarong wala may tarong klase karon mga lalabs.
Lollipop na heart.
Ay, adi may klase sila kaso yung paninda namin ah, nililigpit namin ng maaga kasi sobrang lakas ng ulan, buong araw umulan mga lalabs. So, di ako maayos ma ah, di, di ako nakatinda ng maayos kasi um nababasa yung paninda ko. My God. Tapos, sinisipon pa ako dahil sa umaga init, tapos sa tanghali ulan. Kaya ito ngayon, sipon, ubo na naman. Kaloka. Bilis ko talaga mahawaan ng mga ganyan. Si Kasi kasi nauna.
<laughs>
Buti si Kasi <laughs> gumaling na agad.
Bebe, naka
Sa mag-thank you lang na. Mag-thank you lang si Baby Love kay Ate Yana. Saan na Ate? Ice candy na naman. Ginoo, tag-ulan, mag-ice candy.
Ice candy, ice candy, kapalang.
Tugnaw kayong panahon.
Tsaka,
Oy, gaan ta kag kuan ha, star ha.
tsaka, nakaubo, tsaka, pabugnaw.
Mm, suko na si Little Vlogger. <laughs> So, mga lalabs.
Nasuko ko niya, tig hatag og star na ko kay muka, kay mo eskwela man ko.
Hmm, school siya ka, pero karon for today, for today, wala siya klase today mga lalabs. Kay gamitin man ang mga yes, ma'am.
Mama.
Tapos magkuan lang siya mga lalabs, mag thank you.
Nya me, me ni kaon biya ko dito.
Ah, diba? You just wanna say thank you to Ate Yana for your scooter. Ipakita, ipakita. Okay. Shout out to Ate Yana and Ate Dilin. Thank you so much. Sa scooter ni Cassie. Enjoy na enjoy siya kasi uh, marunong na siya mag ano, maganon. Pakita, pakita mo kay ano.
Magulo pa yung sofa namin, sala namin kasi may gagawin ako ngayon. Oh. Ay, pakita mo kay Ate Yana. Ayan siya, oh. Oh, di ba? Atras ka doon. Atras, atras konti. Thank you, Ate Yana, for this. The scooter. Happy kay si Cassie.
Kaon tayo.
Na, Ate Yana, thank you. Thank you, Ate Yana.
Thank you, Ate Yana.
Shout out.
Shout out and Ate Dilin, Ate Yana.
You have very good, you have a very good heart, Ate Yana. Oh, ang dami na niya binibigay kay Cassie, mga lalab.
Mm.
Sobra. Mga books, damit, um, toys, at saka ito, ito yung last. So, happy si Cassie talaga. Marunong na siya.
Mm.
Marunong siya mag-drive na. Pag ganun-ganun lang. Siya na mag-isa. Sige, pakita mo nga mga lalabs. Pakita mo sa mga lalabs natin. Sige.
Mm.
Okay, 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 go! Mm, diba? Papunta ka doon, papunta doon. Punta, galing dito. Sige, papunta doon. I- ikot, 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 ikot. Ikot muna. Ayan nga.
Mm.
Doon, papunta sa ref. Di ba kasi malawak yung ano natin. Yung upuan. Ayun, sige. Go! Oh, di ba? Uh, balik dito, Bi. Balik dito, Bi. Balik diri, Bi. Balik. <laughs> Oh, di ba? Thank you, Ate Yana. And si Ate Dilin sa nagdala. Si Ate Dilin talaga ang nagdala dito mga lalabs. Eh, kay Ate Yana, from Ate Yana. Say, Ate Yana, thank you. Say, thank you.
Thank you, Ate Yana, for give for you a scooter.
The scooter. <laughs> Scooter. <laughs> Taka. <laughs> Ina, thank you for the scooter.
Thank you for the scooter.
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 Yes, scooter man siya. Little scooter. <laughs>
Scooter.
Ay, ala.
Mm-hmm.
Mm-hmm. So, mag-break daw siya, mag-break.
Okay.
Aga. <laughs>
<laughs>
Hindi man may break love. Mo na love. Ah, mudagan.
<laughs>
So, ngayon mga lalabs, kaya nagaganyan yung sofa ko kasi la-, lalagyan ko siya ng ano, yung protection ng floor mat. Kasi nga yung floor mat namin mga lalabs, oh, kita nyo, kaya ganyan nagagutay-gutay na gid siya. Kay nga ano, gaana siya kada, kada bira-bira, kada hila sa sofa, kada tra-, balhin-balhin nimo, magdamor na magbalhin-balhin kaniya. Mga ano siya, mga, um, tawag nito, mga punit-punit yung floor mat. Kasi nga, yung, um, paa ng ano, ng sofa is, ano siya, parang hait siya. So, may gi-order ako sa Shopee. Ganito. Ito mga lalabs, lagyan ko siyang ganito. Kasi, um, ay,
Ang tagak-tagak.
kung ano siya, ta, ang tawag nito is pang protection ng ano, ah, anong tawag nito?
Nang tagak.
Ah, basta, protection siya sa, sa floor, ay, sa floor mat, sa mga ano nyo, basta sa mga sapin-sapin nyo sa sahig. Kasi nga, hindi ba, semento, dito tiles, mga <laughs> lalabs, floor mat lang. Kaya napunit-punit na yung floor mat, oh, kita nyo yung mga floor mat, punit-punit na siya. Nangapunit-punit, ah, nilagyan ko na nga lang ngayon ng ano eh, ng tape. So, ang gagawin ko ngayon is, lagyan ko yung mga paa niya ng ganito. Ah, may sealed ito, may adhesive siya. So, may adhesive siya. Ilagay ko sa paa niya. Para, pag natulak-tulak siya, so, no, di na siya ma, ano, di na siya ma, makadamage sa mga floor mat. Kay, itong floor mat namin, papalitan ko ito eh. Papalitan ko ng bago. Papalitan ko ito ng bago. Kasi nga, ay, ang, ang pangit na tingnan.
Mabae ako nakita ng
Oh, mama, oh. Tingnan mo, ma, oh. Oh, di ba, ma? Si mama, pag alis ni mama, ganito na to eh. Pagandahin ko to. <laughs> Bili ako ulit ng ano, ng floor mat na bago. Gusto ko yung green din. Para magka-turno naman sa kulay ng pintura. Green. Cortina green.
Green. Green
Green. Bibili ulit ako ng ano, ng
is green, green, green.
sa pa-cover. <clears throat> Green din.
White, oh, green.
Mm-mm.
Green unta to.
Yung green din. Yung Temptation green. Meron pa yata ang ganito. So, ilalagay na natin to mga lalabs. Simulan ko na. Hanap lang akong gunting.
Gunting.
Gunting at saka ito. Ito, nilagyan ko na yung isa eh. Yung isang paa ng sofa. So,
Ayan, go.
Ito lang gagawin ko. O, diba? Angat ko lang siya. Bigat pa naman. O, matulis kasi yung paa niya. Matulis yung paa. Ano nito? Ay, hindi matulis. Kaso lang, ano, yun o. Kaya nakaka-damage talaga sa floormat. Bawat hila-hila ng floormat, ayan ang nangyayari. Punit-punit. Wala na. Wala na talagang pag-asa maayos to. So, ilagay ko lang siya. Ganun. O, diba? Ganun ko siya. Oh. Ayun siya, oh. Lalagay kong ganito. So, sa pag... Di na siya naka, ano, no? Di na siya nakadami sa floormat.
May mo pilit din na me.
Yes. Kaso bigat. Ah. Tanggal yung buto ng ano ko. <laughs> Tanggal ang buto ng braso ko. Yan ko lang siya. Itumba ko lang siya. Para mas madali ma madali malagyan. So, magkat lang ako. Kakat lang ako ng ganito. Sukat ko.
Pares, gitagaan ka Jima singko pares. Ha?
Yung nabili ko pa naman ng ano, sofa cover is ma medyo malaki. Kasi nga, pang three seaters lang to. Pero yung in-order ko is uh, four seaters. Kaya medyo mas malaki yung ano niya. Pero okay naman, pwede naman siya iipit lang. Kaya go pa rin, laban pa rin. Laban-laban lang.
Laban tayo.
Laban tayo sa sipon at ubo. Laban, Alaksan. Idikit lang natin.
Ay.
Mimi.
Ay, bi, masira, bi. Last na lang ng isang ano.
Asyang.
Isang apat na malaki, ay ano, malaki, apat na paa, apat na paa.
Asyang.
<coughs> Apat. <coughs>
Saan nang himtanga gibalim na?
Apat na paa.
Ha?
Ay, gibutangan ako kuan. Kanang
Pag-vlog pa ya mi pa.
Aw. Vlog day mo.
<laughs>
Ya mo sayaw jud ka. Sa eskwelahan.
Musayo sa school si Cassie, mga lalabs.
Ang bangis niya, ang bungiling, ang bangis niya, ang bungiling. Bang kakabang. Makakakawang.
Di man na mo sayaw ninyo.
Makakakawang.
Mura mo mo magsatsa.
Ah.
Pares mo babay laki.
Chacha di.
Wacha wacha eh eh. Tama naman siyang galawa. Ika ka. Sama naman na eh eh. Waka waka eh. Sama niya. Zanggaliwa.
Na Arnel da Mares?
Z z z z la bi ba.
Balik na Arnel? Ha? Kano sa man ni balik? Awa, sa matanggi ko mo Mares? Ha?
Okay, kaway klaro. Ay, oh, tapos na yung isang sofa. Nilagyan ko na. So, try natin itulak-tulak kung hindi na ba siya magkasugat-sugat. Try natin, try natin. Di ba? Oh, di ba? Hindi na talaga siya. Kasi nung wala pang laga, kung di pa nila butangan ako, di pa nalagyan. Ay, kino, bawat ganun, bawat ganun. Ay, punit-punit talaga yung sofa. So, ngayon, ah, galing. Galing. O, di ba? Mm. O, hindi na siya itulak-tulak, mga lalabs. Hindi na talaga siya napunit yung floor mat. Kasi punit na talaga ang floor mat eh. Wala na talagang pag-asa ang floor mat. <laughs> Punit-punit na talaga yung floor mat. Kaya, okay na siya. Ay, galing.
<laughs> Nalipay si Bibi.
Upper, upper.
<laughs>
Nalipay si Mimi kaya di na mas makuan. Papalitan ko pa naman tong floor mat nung bago. Tapos masisira lang ng ganito, o di ba? Kaya mas maigi na talagang meron na siyang protection sa paa ng sofa para pag napalitan ng bago ang floor mat, so di na siya masisira. Oh, bongga! Bongga talaga.
Ang cute-cute na Bibi.
Ang cute-cute niya talaga ni Bibi.
Ang cute-cute na Bibi.
Ang cute-cute talaga ni Bibi.
Ang cute-cute na Bibi.
Ay, nako.
Ni kamang si Babe. Ni kamang.
So, bye muna mga lalabs. Tatapusin ko lang muna ang paglagay, no? Kasi mabigat yung mga sofa na yan, lalo na yung isa. So, balik na kami mamaya. Bye-bye. Pakita ko muna pagkatapos.